Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N three. So, start na po tayo. Hi, Jade Daday-san, yoroshiku onegaishimasu. Maaari po kayong mag-unmute.
はい、こんばんは。
Konbanwa. Filipino? Filipina?
はい、ピリピン人です。
Ah, yokatta desu. <laughs> Kasi for Filipino po talaga po yung class natin. Minsan po kasi may ah, naliligaw pong ano, ah, taga-ibang bansa. So, nanonosebleed kasi si Inday sa ano, sa English.
あ、すいません。
<laughs> Yokatta desu. Ah, marunong po kayong magbasa po ng hiragana and katakana po?
はい、そうです。
Ah, ah, daijoubu desu ne. Ah, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いします。
はい。So guys, nandito na po tayo sa da, uh, day issue two me desu ne. Hai, so mag-start na po tayong basahin ang topic for the uh, this week po. Hai, eh, Jay Dad Daday-san, maaari niyo pong basahin ito? Jay-san.
前の漢字は、ないか。
Hmm. Ah, kaji to yomimasu ne.
あ、そ うそう。か漢字をしましょう。
Kaji o shimashou. Hai, alam niyo po kung ano po ang kaji?
漢字、漢字
Hai.
わからないか。
Ito pong kanji po na ito, naintindihan niyo po kung anong kanji po siya?
あ、漢字po na, ah, ah, housework po.
So desu, so desu. Gawaing bahay po. Ano po?
Yes po.
Hai.
Chores. Household chores po.
So desu, so desu. So pag sinabi pong kaji o shimashou, ano po siya in Tagalog or Taglish?
Ah, maglinis. <laughs> Maggawaing bahay po.
So desu, so desu. Gumawa tayo ng Hai, kaji o shimashou.
Gawaing bahay.
Gumawa tayo ng ka, uh, gawaing bahay. Hai, so today is the second day po ng first week ng goi po natin po. Ano po vocabulary? So, ano po ang topic po natin today?
Ulit.
Hai, so desu, so desu, so desu.
Ah, すみません。ryouriwo shimashou.
Hai, ryouriwo shimashou. Maru ichi. Hai. Paano niyo po siya gagawin in Tagalog or uh, English?
Ah, let's go.
Let's cook. Hai, so desu ne. So, in Tagalog po ay
Tayo magluto.
magluto tayo. Hai, part one. Hai, so dito na po tayo sa ating main na i, uh, i-recite po. Hai, nakikita po para maliit. Hmm. Hai, onegai shimasu.
Ako po ulit. <laughs> Nikujaga o tsukurimashou.
Hai, nikujaga o tsukurimashou. Hai. Paano niyo po sasabihin in Tagalog or Taglish?
Ah, magluto tayo ng nikujaga. Jaga
そのままで大丈夫ですよ。肉じゃが。はい。
Mag, let's cook ni nikujaga.
Magluto tayo ng はい、ありがとうございます。So, in Tagalog, magiging
Magluto tayo ng nikujaga.
はい、nikujaga. Ang nikujaga po kasi guys, name po siya ng food dito po sa Japan po. Ano po, so made of, as we see here, meron po tayong niku, uh, karne po, ano po. At jaga is from the word jagaimo. Jagaimo means patatas po. Ano po, potato. Hi. So, uh, understood na po natin na ang lutong ito ay made of uh, meat and potato. <laughs> Masarap po yan, guys. <laughs> Ako, paborito ko po siya. Hai. それでは次行きましょう。Nababasa po ba? Jay-san? Ah, kayo po, lahat po ang mag, ah, ano, mag-recite po sa page po na ito.
Yes. Ah, okay po. Sa, ito, Zario Yonin, Yonin Fun.
はい、材料よにんぶん。So, ano po siya in Tagalog po?
Ito, Zario Yonin Fun.
Hmm. Hmm.
Yung ingredients po, it's four minutes lang.
Pwede rin po. Ingredients. Four?
Four minutes. Ah,
Four?
for four people.
So desu. Hai, kaya in Tagalog, magiging
Sangkap para sa apat na tao po.
はい、ありがとうございます。じゃあ、どんどん行きましょうね。はい。
Ay, gyuniku.
牛肉。Ano po ang 牛肉?
Ah, laman po ng beef.
<laughs> はい。
Hindi ko matagalog eh.
Ano po ang, ano po ang niku?
<laughs> Meat po.
Meat or karne po in Tagalog po. Ano po? Ano po ang gyu?
Opo. Beef po.
Beef. So, uh, karneng?
Baka po.
So desu. Karneng baka. Hai, so, ilang grams po siya?
Niyaku gramo.
two hundred gram. Hai, sa Tagalog or English?
two hundred grams po.
Hai, arigatou gozaimasu. Dondon ikimasu yo. Next po.
Jagaimo, jagaimo.
じゃがいもですね。じゃがいもって何ですか？
Ah, patatas po.
ありがとうございます。じゃあ、どんどん行きましょう。Ilang jagaimo po?
Sangko.
Hai. Paano po natin sasabihin?
Tatlong piraso po.
Hay, tatlong piraso or three pieces. Oo nga po. Ano, meron po tayong salitang piraso. Ba't kaya pieces ang linagay ko? Arigatou gozaimasu. Hay. At linalagyan din po ng
Tamanegi.
Hay, ano po ang tamanegi?
Onion po.
Onion po. Sa Tagalog, sibuyas po.
Sibuyas po.
Ilang onions po?
Nico po. Dalawa rin po.
Niko desu ne. Hai. So, dito po, two, dalawang piraso.
Dalawang piraso po.
Hai. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay kung ano ang ilalagay na
Choumiryou po.
ay, ano po ang choumiryou?
Ah, condiments?
Condiments, seasoning, or sa Tagalog po,
Pampalasa.
pampalasa. Hai. Nilalagyan po natin ng
Miso, tubig.
so desu. Ang bilis. Hay, ilang tubig po ang linalagay po natin?
Dalawang baso po.
Sa Japanese po,
Two cups gomen.
ye ye. Hai. To, uh, ni kappu de, uh, dalawang baso po sa Tagalog.
Ni cup baso.
Ano po? So, maglalagay din po tayo ng hay.
Sake.
Ano po ang sake? そのままなんですよ、酒は。
Sake.
<laughs> そのままです。大丈夫です。はい。Ah, naiintindihan po siya sa bu- sa ano, ah, ng karamihan po sa buong sa buong mundo po. Ano po? Hay.
Ah,
Pag sinabi pong sake, ibig po sabihin yun po yung pinanglulutong ah, alak dito sa Japan po na made of rice.
rice.
Hay. So, ilang ilang C C po tayo? Ilang C C po?
Goju.
fifty fifty c c desu ne.
Goju C C po.
So, equivalent to ilang M L po siya?
Go?
Onaji nan desu yo.
Ah, goju.
Hai. fifty milliliters po or milliliter po. Hai. Ano po pong ilalagay natin?
Shoyu po.
Shoyu. Ilang pong shoyu? Ah, hindi. Ano po ang shoyu? Ay, <laughs> pinakita ko na toyo.
Shoyu po.
Hai, so desu. Gaano po kadami pong shoyu?
Goju C C rin po.
Hai, so, ang toyo.
fifty milliliters.
So desu. Onaji desu ne. Hai. Lalagyan din po natin ng
Sato or asukal po.
so desu. Sato, asukal. Hai, gaano kadami pong asukal?
O, osaji?
Osaji.
Sambay.
Osaji sanhai desu ne. Hai. Sa Tagalog po, ito ay
Tatlong kutsara.
tatlong kutsara. O kaya naman po sa English, uh, table, uh, three tables, tablespoon po. Ano po? Hai. So last, kailangan po ng
Sarada
saradayu. Actually guys, uh, dito sa Japan, yung mga native, hindi po nila yan tinatawag na saradayu. Tinatawag po nila yan sarada abura. Hay. Pero dito po kasi sa book po natin, nakasulat saradayu. So, uh, ginaya ko lang po. Ano po, pero ang mga native Japanese po, uh, kung Hyojungo po ng mga, ano, ang mga Japanese po, ano, yung ginagamit nilang language is Hyojungo. Yung pag sinabi pong Hyojungo, yun po yung pinaka-origin po ng Japanese po. Ah, kumbaga yung, kung sa, sa Pilipinas is Tagalog, di ba po? Hi. So, Ah, sila po, ah, tinatawag po nila na sarada abura, hindi po saradayu. Hay, pero hindi naman po mali yung saradayu na nakasulat sa libro po. Ano po? Hay, so, ano po ang saradayu sa English?
Vegetable oil?
So, this vegetable oil. Galing. Hay, so gaano po kadaming ah, saradayu?
Shosho.
Shosho. Hay, ano po ang shosho sa Tagalog?
はい。Konti lang.
So des, konti lang po. So, ibig po sabihin, mas konti po kaysa po sa table, ah, tea, teaspoon. Ay, kasi ang shosho ay mas kaunti po sa teaspoon ang dami niya po. Hay, so ito po ang ginagamit para makaluto po tayo ng pagkain na nikujaga. Hay, Jay, Jay Daddy, ah, Daday-san, maraming salamat po.
あ、はい、失礼いたします。
Kung nandyan pa po kayo mamaya, mm, babalik po sa inyo po yung ano, yung turn po para po mag-recite. Yoroshiku onegai shimasu.
はい。ありがとうございます。
Salamat po. Ah, may katanungan po kayo pala?
ないです。
Daijoubu desu ka? Arigatou gozaimasu. Hai. Ah, sa baba po meron po tayong katanungan. Daijoubu ka na?
For now, ate, wala pa naman po.
Ah, yokatta desu. Arigatou gozaimasu. Ah, V- V- Virgil Empire State of Mind san, maraming salamat po sa Heart Me. はい、それでは次行きましょう。えー次はジェイクさん、よろしくお願いいたします。
こんばんは、Ate Inday. よろしくお願いします。
こんばんは。お疲れ様です。お帰りなさい。
はい。
はい。So, parehas pa rin po yung topic po natin kay Jay-san. Hay, magluto tayo ng nikujaga.
はい。
Nikujaga wo tsukurimashou. Hay, so, medyo manonosebleed tayo. <laughs> Onegai shimasu.
はい、okay lang. Hindi ko po mabasa, Ate Inday.
Okay, pa- palakihin po natin.
はい。お願いします。
Hay.
牛肉はさんセンチ幅に、あ、またね。
Mata ne, bye-bye.
<laughs> またね。ぎとじゃがいもは、
Mata ne じゃないよ。玉ねぎですね。
あ、玉ねぎとじゃがいもは、わ、あ皮を剥いて大きにめ、めに切っておきましょう。
うん。はい、ありがとうございます。はい、こちらですね。牛肉はさんセンチ幅に。玉ねぎとじゃがいもは皮を剥いて大きめに切っておきましょう。はい、so, i-cut-cut po natin po. Ano po para i-analyze po natin kung ano po nakasulat. Hai. So, dito po, una po, sabi niya, 牛肉はさんセンチ幅に. So, ano pong gusto niyang sabihin po dito?
Ah, mag mag-cut daw po ng three centimeter ng ano po, ng unico.
Lapad. Lapad ng, ano pong gyuniku?
Ng unico po.
Karneng?
Ah, karne ng baka po.
So desu, so desu. Kasi nandito nakasulat po, ano po, mag, ano, mag-cut, ano po. Hay.
Ay,
Yung haba is lapad po, ano po, in Tagalog.
lapad.
Senchi is centimeter po. Hay.
Centimeter. Ay.
Hay. De, tamanegi to jagaimo wa kawa o muite 大きめに。
Um,
Gomennasai guys, uh, si Tok Tok nagpapa, nagre-request pong ano, magpakita po.
sorry po.
Ano po. So, uh, ipakita niyo na lang po guys sa ano, sa mga mga insekto niyo baka sakaling ano, magsi kaya sa bahay niyo. <laughs> So, kanina po guys, ano po, sabi niya po, tamanegi to jagaimo wa uh, kawa o muite okime ni kitte okimashou. Hay, pag sinabi pong ano, uh, tamanegi to jagaimo wa, pag sinabi pong ganun po, ibig po sabihin, uh, uh, balatan ang, ang sibuyas at uh, patatas at ikat ng medyo malaki. Okime, okime, yung me po is medyo, ano po. So, okime ni uh, kitte okimashou. Hay, so, gawin na daw po yun, ano po, in advance. Okimashou, ano po. So, sa, sa Tagalog po, gumeni, hindi, hindi pa kasi ano, hindi pa binibigyan ni, ano, ni Tok-Tok ng ano, okay yung ano, yung camera ko, <laughs> hindi ko pa maibalik. <clears throat> So guys, uh, bale, sa Tagalog po magiging uh, ihanda at putulin ang karneng baka sa lapad na three centimeters, balatan at hiwain ng medyo malaki ang sibuyas at patatas. Ay, tinitingnan ko kasi nasa likuran yung ano, nasa likuran ng cellphone yung screen <laughs> natin. Hi, so, okay, okay na ba? Ayan, okay na. Hi, okay na, nag-okay na si Tok Tok. Pinagbigyan na ako. So, ibabalik ko na po yung camera guys. Ano po? Hi. So, in Tagalog, basa, pakibasa po, Jake, sampo ng Tagalog.
Ihanda at putulin ang karneng baka sa lapad ng three sentimeter, balatan at hiwain ng medyo malaki ang sibuyas at patatas.
Hai, so desu. Hai, kasi dito po nakasulat po, kitte okimashou. Hai, kitte okimashou.
Ay,
Okimashou means ihanda na po ng advance po. Ano po? Gawin ito ng ad- in advance. So, kaya ang chinoice po natin na salita is ihanda. At putulin or hiwain. Hiwain dapat to. Uh, kitte okimasu ne. Hiwain ang karneng, uh, instead pong putulin, hiwain po.
baka. Baka.
Ano po? Karneng baka.
Hiwain po.
Yung gyuniku, ano po? Andito po siya. Sa lapad na three centimeters. Lapad haba. Ano po? Sa ni.
Uh, three centimeter. Ah, uh, three centimeter, baliktad. Ito po, three centimeters. Hi. Actually po, ito guys, three centimeter. Mahaba po siya guys. Ano po, pero dito sa Japan, lagi ko pong sinasabi, mahihilig po silang mag-shortcut ng mga uh, word. So, instead na three centimeter, tinanggal na po nila yung centimeter, ah, yung meter. Kaya naging centi lang po. Ano po?
French.
Hi. De, tamanegi is sibuyas. Ano po? Nasaan na yung sibuyas natin? Sibuyas at to, jagaimo wa ang patatas. Ano po? Kawa o muite. Kawa is balat. Muite is balatan. Hay. Pero uh, sa Tagalog, meron po tayong salitang balatan at hindi na kailangan sabihin na uh, balatan ang balat. <laughs> Ano po? So, tinanggal na po natin yung balat at ginawa na lang po natin na one word. Ano po yung kawa o muite? Balatan at hiwain ng medyo malaki ang sibuyas at patatas. Hay. Balatan at okime ni medyo malaki. Ano po? Uh, kumbaga hiwain nandito. Ano po? Hay. Yung sibuyas at patatas. Hay. Kaya sa Tagalog, tulad ng binasa po ni Jake-san, magiging ihanda at putulin ang karneng baka sa lapad na three centimeter. Balatan at hiwain ng medyo malaki ang sibuyas at patatas. Hay, gyuniku wa san senchi haba ni. Tamanegi to jagaimo wa kawa o muite okime ni kitte okimashou. Hai. So, bale, yung beef, ah, ayan po, kinat, yung onion, kin, uh, kinat din, at yung potato, kinat din. So, yung onion po guys, kapag gagawa po tayo ng uh, nikujaga, hindi lang po nikujaga, uh, kung nais niyo rin pong gumawa ng, ano, ng uh, gyudon, patayo po yung hiwa niya. Ano po guys, patayo. Ito pong ano, medyo mahaba. Kung ito po yung nasa taas po ng onion, ito yung nasa baba. Ang pagkat niya po, patayo. Hay. Ganyan po sila ginagawa. Actually guys, yung ano, uh, yung gyudon, mas nauuna po siyang, kapag gagawa po kayo ng ano, ng nikujaga, mas, mas, mas nauuna pong ma- maging gyudon yung nikujaga before po siya <laughs> maging nikujaga eh. Hay. Kaya, kung matuto po kayong gumawa po ng ano, ng nikujaga, halos marunong na rin kayong gumawa ng uh, gyudon. Hay, at mura lang kasi, syempre mura lang po yung karne pong ginagamit. <laughs> Hay, arigatou gozaimasu, Jake-san. Medyo na nosebleed tayo <laughs> dito.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!